Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Huhupa din ang uh, salpukan mula nga dito sa pamilya ng Guerrero at ng Montenegro ng biglaan ngang pagdating ng mga pulis. Pasugod na sana ang grupo ni Enteng upang tugisin nga ang mga Guerrero, ngunit nakita nga nila na nandyan na ang mga pulis kung kaya't naisip nila na huwag na lamang silang tumuloy dahil nga once na makita sila nito ngang si Rigor Dimagiba ay tiyak na mas mapapasama ang pagtakbo nito ngang si Tanggol bilang isang mayor ng Maynila dahil maiisip nga nitong si Rigor na ito ngang si Tanggol ang siyang nagtatago sa kanila at ito nga ay mga pugante pa at hindi pa nga ito napapawalang saysay ang kanilang pagkakakulong dati, kung kaya't dito ay maisipan na nga lamang nilang umatras at dito naman ay masusukol na nga sana nitong si uh, Ramon Montenegro ito ngang si Mayor Alberto Guerrero, ngunit sinuwerte pa rin ito dahil nga nandyan na ang mga pulis upang uh, maipagtanggol nga itong si Mayor uh, Alberto Guerrero. At ngayon nga ay dito naman ay makikita nga ni Rigor kung na napakaraming mga sibilyan ang siyang nadamay sa hidwaan nga ng pamilya ng mga Montenegro at ng uh, Guerrero. At dito ay labis-labis nga ang pagluluksa nitong ang si Rigor nang makita nga niyang nakahandusay na at halos wala ng buhay ang kanyang anak na si David. At dito nga ay magsisigaw siya at dito naman ay sisisihin na naman niyang muli ang mga Montenegro na ang buong akala niya ay si Ramon Montenegro ang siyang tumapos ng buhay ng kanyang anak. Ngunit magugulat nga itong si Rigor ay uh, bigla pa itong uh, magigising at magsasalita itong ang si David at sasabihin niya nga sa kanyang tatay na walang kinalaman ang kanyang Kuya Tanggol sa nangyari sa kanya kung hindi itong ang si uh, Miguelito Guerrero ang siyang uh, sumaksak sa kanya. At dito nga ay maiintindihan at mauunawaan ng lahat nito ngang si Rigor Dimagiba ang pangyayari. At dito ay hihilingin nitong si David na wag na wag niyang pababayaan ang kanyang Kuya Tanggol at suportahan niya nga ito para siya ang maupo bilang isang mayor at nang matapos na nga ang kasamaan ng mga Guerrero. At dito naman ay ipapangako nitong ang siya Rigor na simula ngayon ay magbabago na siya at puprotektahan niya itong ngang si Tanggol, kung kaya't dito nga ay makikipag-ayos na itong si Rigor dito nga kay Tanggol dahil sa nalaman niyang katotohanan na wala ngang kinalaman itong si Tanggol sa nangyari, kung kaya't dito Ay mismo nang si uh, Rigor ang nakasaksi ng lahat at nalaman niya ang lahat, at ngayon dito ay tatalikod na siya sa mga Guerrero at dito naman ay ang kanyang anak na ito ngang si Tanggol Montenegro ang kanyang susuportahan dahil ito ang isang binitawan ng salita dito nga kay David bago ito malagutan ng hininga. Ngunit hindi pa rin mapapatawad nito ngang si uh, Rigor, si Ramon Montenegro, dahil nga sa napakalaking kasalanan ginawa niya at sumama pa nga itong si Marites dito nga kay Ramon Montenegro, kung kaya't dito ay magkakabati na at magkakaayos na nga ba ng tuluyan itong ngang si Rigor at itong si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!